So good afternoon mga ka-Farmer Choice. So ngayon nandito po tayo sa ating tanim na ampalaya. So ito na po yung standing ng ating ampalaya mga ka-Farmer Choice. So mayroon na yung mga bunga. Yan. Yan. Ito. Uh, yan. May mga bunga na yan. Yan oh. Yan. So ito na siya. Isang buwan simula ng ating itanim ay ito na yung itsura niya. Yan, medyo makapal kaya tsaka medyo mataba. Yan mga bunga niya. Kaya inano muna natin, ah, hindi muna tayo nag abono masyado nung mga nakaraan. So dapat ano, nag-abono na tayo dito. Kaso inano muna natin, tinigil kasi nung una, unang mga araw ay ano, makulimlim lang yung panahon, maulan. Dahil sa hindi magandang panahon, kaya hindi tayo nag-abono kasi yung standing niya sobrang ano, madilaw to nung nakaraang ano ng araw, naninilaw kasi hindi masikatan ng araw. Kaya ito, yan, bunga na siya. So kailangan na tayong mag-abono kasi mainit na naman yung panahon. Ah, ano na natin, ah, follow up na natin siya ng abono para masustain natin yung ganitong itsura ng mga ano niya, ng mga talbos niya at saka mga bunga. So kailangan na to ng ano, abono kasi namumunga siya. Ayan yan mga ka-Farmer Choice, tsaka ano doon doon.